Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa bigla nga daw lumakas ang Dallas Mavericks pagbalik ni Anthony Davis at ang balita naman patungkol sa mawawala na players sa Golden State Warriors. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balita patungkol sa bigla nga daw lumakas ang Dallas Mavericks pagbalik ni Anthony Davis. Well, naibalita ko naman nga po sa inyo na hindi nga po maganda ang nilalaro ng nakaraan ng Dallas Mavericks dahil na rin naman sa pagbagsak nila ngayon sa ibaba ng Western Conference. At sabayan mo pa mga kaballers ng mas marami nga po ang kanilang talo kaysa sa kanilang panalo. Ngunit matapos nga po mga kaballers ang pagkakatalo ng Dallas Mavericks sa Lakers ng nakaraan, ay hindi na nga po nasundan ang kanilang talo kundi nasundan na ito ng sunod-sunod na panalo. Yes mga kaballers, kahit man nga po ang mismong Denver Nuggets ay nagawa ngang talunin ng Dallas Mavericks sa pangunguna ni Anthony Davis. Kaya kung susumadahin nga natin mga kaballers, literal na nabago na nga po ang sistema ng Dallas Mavericks ngayon sa pagbabalik ni Anthony Davis at tuluyang unti-unti na nga nilang nakukuha ang tamang sistema para sa kanilang kupunan. Bukod pa dyan, ngayon lang nga po mga kaballers nangyari sa Mavericks ngayong season na magtala ng sunod-sunod na panalo sa hindi mga basta-bastang kupunan. Kaya kung iisipin natin ng mabuti, literal na bahagyang lumakas nga talaga ang Dallas Mavericks ngayon. Samantala, pumunta naman tayo mga kaballers sa balita patungkol sa mawawala na players sa Golden State Warriors. Sayang, yan nga po mga kaballers ang parati pa rin ngayong nasasabi ng mga Warriors fans matapos muntikan na nitong tuldukan ang win streak ng Oklahoma City Thunder kahapon. Kaya naman hanggang sa ngayon nga po ay hindi pa rin maiwasan ng mga fans na manghinayang sa naging laro nila. Well, sa ngayon nga po mga kaballers, para sa kaalaman ng lahat, mayroon na naman nga po ang Warriors magiging laro bukas at ito na naman ay kontra sa isang team na mahirap din talunin. Yan ay ang Philadelphia 76ers na alam din natin mga kaballers, isa din ito sa mga team na hindi basta-bastang madaling talunin talaga, lalong-lalo na sa kanilang home court. Well, sa inilabas nga pong balita mga kaballers galing sa ESPN Injury Report, well, 5 players nga po mga kaballers ang literal na maaaring hindi maglaro sa GSW bukas. Yan nga po mga kaballers ay sina Jimmy Butler, Jonathan Kuminga, Al Horford, Quinten Post at Reggie Jackson Davis dahil sa mga injury nito na iniinda. Kumbaga, 5 player nga po mga kaballers ang maaaring tanggalin ng GSW sa kanilang rotation dahil na rin naman sa mas kakailanganin nga nito mga kaballers pagpahingahin upang makapag-recover ng maayos.
ang mga player na ito. So yun lamang mga kaballers, yan lang na muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.